Happy Healing Morning po.
Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing Morning po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario. At welcome po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Kasabay nga ba ng pagtanda ang kahirapang makatulog? Nakaka-relate po ba kayo? Ito po kasi ang mga reaksyon na aking nasasagap mula sa mga katanders ko. Ang iba pa nga po ay nagsasabing tutuka-tuka na daw sila kung matulog. Kabilang na po dito ang panauhin natin ngayong umaga na si Rosa Maria Marfori, ang co-founder ng WIAPI o Women Inventors Association of the Philippines Incorporated. At kilala rin siya sa circle ng Filipino Inventors Society bilang si Mother Rose. Sa edad na 85 ay aktibo pa rin po si Mother Rose sa mga activities nila at sa patuloy na pakikipag-ugnayan sa DOST o sa Department of Science and Technology bilang isang inventor. Bukod pa sa mga gawain niya sa church. Tulog manok po ang turing ni Mother Rose sa kanyang sitwasyon. 3 taong tiniis ni Mother Rose ang gabi-gabing puyat na tulog manok. Kahit humiga na ng alas 9 o alas 10 ng gabi ay hindi raw po siya agad makatulog.
Ako po si Rosa Maria Marfori, 85 years old. Nakatira po ako sa Sampaloc, Manila. Nag-umpisa yung hirap ko sa pagtulog nung lumipat po ako ng tirahan. Naglalaba, nagluluto, halos <laughs> lahat ginagawa na sa kalye at sa gabi, inuman. More than 3 years po akong hirap na hirap makatulog dahil hindi po ako sanay sa ganon na yung aking tinitirhan ay meron palang mga nagiinuman gabi-gabi. Talagang kahit na anong gawin ko, pabali-balikwas ako, wala talaga ang tulog ko.
Samantala, ipinaliwanag ni Dr. Nicole Didick, isang Canadian internist at geriatrician o eksperto sa pag-aalaga ng kalusugan ng mga taong 65 years old pataas, na may apat na kategorya ang insomnia. Una ang tinatawag na initial insomnia kung saan ang isang tao ay hirap makabuo ng tulog sa gabi. Pangalawa ay ang terminal insomnia, kung saan nararanasan ang paggising sa kalagitnaan ng gabi at hindi na muling makabalik sa pagtulog. Pangatlo, ang short-term insomnia na idinudulot ng stress, depression, consumption ng caffeinated beverages, alcohol at maaari ding idulot ng medication. Pang-apat po ay ang tinatawag na chronic insomnia na sanhi ng demensya. Saan nabibilang si Mother Rose sa kategoryang ito? At paano nakakita ng liwanag ng paggaling mula sa kadiliman ng insomnia si Mother Rose? Alamin po mamaya sa aming kwentuhan sa Ang Galing. Sa Healing Katanungan, mga nagtatanong tungkol sa hirap makatulog ang ating pong sasagutin. At mamaya sa Garden of E, pag-uusapan po natin ang tulong ng halamang horsetail, lalo na para sa mga may insomnia na nakakaranas ng pagkalagas ng buhok. Kung kayo po ay tulog manok na at palaging puyat, igaguide po namin kayo sa maliwanag na paraan gamit ang infrared light therapy at holistic approach para mapahimbing ang pagtulog the Healing Galing way. Dito lamang po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Doktora, hirap po ako makakuha ng tulog sa gabi. Ano po advice nyo sa may insomnia?
Mga tanong tungkol sa hirap makatulog ang sasagutin ni Dr. E. At halamang horsetail ang tampok sa Garden of E para sa naglalagas na buhok sa pagbabalik ng Healing Galing sa TV.
Healing Galing.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Pinapayo ni Dr. E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing.
Healing Galing.
Alamin kung paano pakinabangan ang mga healing halaman mula sa Garden of E.
Welcome po sa Garden of E! Ang tampok po natin ngayong umaga ay isang halaman na hayop ang pangalan. Walang iba kundi ang horsetail o kung tawagin po sa Tagalog ay buntot kabayo. Dahil sa itsura nga po nito na mukha ngang buntot ng kabayo, lalo na kung mas mahaba pa. Ang horsetail po ay tinaguriang living fossil dahil buhay na raw po ito sa mundo mula pa noong 400 million years ago. Kakaiba po ang itsura ng halamang ito dahil sa mahahaba at tuwid na tangkay na may maliliit na mga dahon na parang kaliskis sa kanyang gilid. Ano po? Wala rin po itong buto dahil tumutubo ang horsetail sa pamagitan ng spores. At ang kanya pong stem ay hollow, wala pong laman yan, no? At itong horsetail na ito ay karaniwan na nga pong ginagamit bilang ornamental plant sa mga garden at sa landscaping. Pero alam niyo po ba na may taglay itong maraming healing properties? Ayon po sa mga pag-aaral, ang horsetail ay antimicrobial, wound healing, bone strengthening, immune boosting, anti-inflammatory at antioxidant. Meron din daw po itong anti-diabetic, anti-radiation, sedative, anticonvulsant at diuretic properties. So ang dami, di ba? Ang horsetail po ay mayaman sa mineral na silica at iba pang nutrients na nagpapaganda, nagpapatibay at nagpapatubo ng buhok. Kung nais po ninyo magkaroon ng buhok na singkintab at singkapal ng buhok ng kabayo, <laughs> ituturo ko po sa inyo ang paggawa ng hair wash mula sa horsetail. So dito po, itong mga ibinawas ko dito sa dulo, no? Ang iba po ay gugupitin ko pa mamaya pero may nagupit na ako eh. At maaari na nating gawin na pang hair wash ito. Pupunuin lang po natin ang ating lalagyan at saka lalagyan natin ng vinegar. Ang iba po ay yung mamahalin pa, apple cider vinegar pa ang ginagamit. Pero nasa Pilipinas tayo, kaya coconut vinegar ang ating pong gagamitin, ang white vinegar. So i-fill up lang po natin hanggang sa, ayan, mapuno ito. At saka, kailangan po ay nakasoak ng mabuti ang mga dahon ng ating horsetail para maibabad ito. Magagamit po ito matapos ang mga 3 weeks to 4 weeks. Napaka-effective na po niyang hair wash. Ganun din sa mga Laging nagkakaroon ng dandruff, pwede po yan. Pero mapapansin po natin na pag nag-hair wash tayo, gamit itong vinegar hair wash ng ating horsetail plant, mas makintab po ang buhok. At para kang nagpaspa, <laughs> ganyan ang effect niya, no? Pero pwede po ang concentrated na halimbawa, natapos na natin ng 3 weeks to 4 weeks, no, na fermentation, yung atin pong vinegar na ilalagay, kung gusto natin concentrated, ay kung nasanay kayo na parang shampoo na ilalagay sa palad at saka isi-stimulate sa buhok, pwede rin po yon. Pero mas effective po kung ilalagay natin sa spray bottle. Ang paglagay po sa spray bottle ay 1:1. Halimbawa po, kalahating bote ng vinegar at kalahating bote ng tubig. Aalugin niyo po yan at bago maligo ay ilalagay na po, isa-spray na po sa buhok at saka imamassage ng ilang minuto at diretso na po kayo sa pagligo. Ganun po. Dagdagan nyo ng shampoo, ng conditioner, pwede po yon, pero banlawan lamang mabuti. Sana po ay makinabang kayo sa hair wash mula sa horsetail na ibinahagi po natin ngayong umaga at abangan po ang marami pang ibang gamit ng horsetail mula sa mga susunod na Garden of E.
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
Sa atin pong healing katanungan, sabi ni Delia Marquez, "Doktora, hirap po ako makakuha ng tulog sa gabi. Ano pong HG product ang pwede ko inumin? Salamat po." Ay isunod natin ang tanong ni Jim Alejandro. Sabi niya, "Good AM po, Dr. E. Ano po advice nyo sa may insomnia?" Okay, Delia at Jim, dapat matukoy natin ang dahilan kung bakit hindi mapagkatulog. Siyempre, number one, dapat komportable tayo sa ating higaan. Number two, dapat po tahimik ang paligid para nakakapag-concentrate tayo sa pagtulog. Ang iba naman po, gusto yung may music habang natutulog o depende ano ba ang type nyo, Delia at Jim. On the other hand, pwede rin namang may underlying health condition. Baka po anemic na. So pag nag-develop ng anemia, mahirap din pong makatulog. Kaya available sa mga outlets ng Healing Galing ang ating Arthrospira tablet. Marami pong nag-agree nung uminom sila ay tulog agad. Okay? So, ibig sabihin, may deficiency sa kalusugan, di ba? So, itutugma natin kung ano po ang kailangan ng inyong katawan para makuha ang Magandang pagtulog. Ano pa? Dapat po, let us see to it, Delia at Jim, na kumain tayo ng dinner para masarap ang tulog. Mahirap pong makatulog pag gutom. Okay? At i-take note din natin ang ating mga kinakain during daytime. Baka po mahilig tayo sa caffeinated drinks, caffeinated beverages, no? Bukod sa kape, ang soft drinks, abay pati tsokolate po, eh, may caffeine yan. So, dapat kung magkukonsume tayo niyan, mga 6 to 7 hours daw po bago matulog, i-consume na natin para may time pa na hindi na natin maramdaman ang effect ng caffeine sa ating pagtulog. Yan po ang pinapayo ng mga dalubhasa. At dito sa Healing Galing, ang atin pong brain and blood type dominance therapy, no, na nakabase po sa inyong blood type. Ang gagawin po dito ay dapat matukoy natin sa pamagitan ng compass na may app na po ngayon sa ating cellphone. Hahanapin niyo po ang direction kung saan po hiyang ang inyong blood type. Katulad ng aking pong tinuturo, kapag ka blood type A, dapat uulo kayo sa north direction. Kung kayo ay blood type B, sa west direction naman. Pag blood type AB, sa south direction ang hiyang. At pag blood type O, sa east direction. Okay. At kung ang lahat ng nabanggit ko na ay hindi pa rin tumalab at hindi pa rin umepekto sa inyong dalawa, Delia at Jim, dito na kayo sa sinubukan ng ating panauhin na si Mami Rose, ang infrared light therapy na walang paltos at siguradong tulog ang sumasalang dito. Okay, ang daming iisipin, ano? Maraming salamat, Delia at Jim, sa inyo pong mga katanungan. Sana po ay makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Nakahiga ka na, hindi ka na rin abutin ng antok.
Opo.
Kasi maingay sila.
Maingay.
O baka naman curious ka sa pinag-uusapan ng mga tambay na umiinom.
Sa later part na gusto ko nang makinig sa kanilang mga <laughs> chismis. Gusto ko na ngang bumaba para makipag-inuman sana.
Tutuka-tukang pagtulog noon, hindi na ngayon. Ang galing, susunod na.
Healing Galing.
Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa 0921-445-0355 o kaya ay mag-email sa healinggaling@ymail.com.
Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa 522 Quirino Highway near corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City.
Mga kapuso, nais po namin ipabatid na hindi po konektado at wala pong partnership ang Healing Galing sa anumang ibang herbal products gaya ng Colon Care Advance, Inner Cure Stone Breaker, Miracle Drops, Herbal Drops, Betoon Oil, Alingatong Herbal Oil at maging ang Alingatong Herbal Tea na pawang gumagamit ng Healing Galing videos ng walang pahintulot. Tulad ng Panata sa Bayan dito sa GMA Network, labanan ng fake news, dapat totoo.
Pinapayo ni Dr. E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan.
Healing Galing.
Ang red light therapy o RLT ay isang therapeutic technique kung saan ang exposure ng mababang level ng electromagnetic radiation o infrared light ay ginagamit upang maghilom ng iba't ibang klaseng sugat kahit na hindi kita ng ating mata. Ayon sa pag-aaral at karanasan ni Dr. Jordan Wagner, isang popular na emergency medicine physician sa North Carolina, ang paulit-ulit na exposure sa infrared light therapy ay maaaring magdulot ng positibong epekto nito sa kalusugan ng tao. Tinukoy ni Dr. Wagner na ang infrared light therapy ay tumutulong palakasin ang mitochondria o energy center ng bawat cell ng katawan at pinalulusog nito ang collagen production ng katawan at balat. At dahil sa rejuvenating effect dala ng infrared light, mabilis ding mapagaling nito ang mga sugat at pinatitibay ang mga ugat para sa magandang sirkulasyon ng dugo. Dahil deep penetrating ang effect ng infrared light therapy na umaabot sa 800 to 1,000 nanometers ang wavelength, ay tumatagos ang bisa nito para i-repair ang mga broken bones ng katawan, ang improvement sa cognitive function ng isang tao, gayon din sa pagpapatubo ng buhok at marami pang iba. Ayon pa rin sa isang article ng Journal of Sleep Research na na-publish noong April 2023, napatunayan sa kanilang pag-aaral na malaking pagbabago ang naidulot ng red light therapy exposure sa endurance at sleep quality ng mga atletang babaeng basketbolista na sumalang sa therapy. Napatunayang lumakas at sumigla ang mga atleta pagkatapos ma-expose sa RLT. Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way! Ang galing!
Masaya po ang ating umaga dahil ang bisita natin ay ang ating secretary sa Women Inventors Association of the Philippines, none other than Mother Rose. Happy healing morning, Mother Rose.
Happy healing morning din po, Dr. Ai.
Kita nyo naman, parang hindi 85 years old. Parang 84 lang, di ba? <laughs> Okay, pero kidding aside, Mother Rose, natutuwa ako at paganda ka ng paganda. Ano ang sekreto niyan?
Secret nga eh.
Ah, secret nga. O sige, wag na nating alamin. Pero, kumusta na ngayon ang pagtulog mo?
Okay na po. Okay, okay na.
Okay na okay na. Na kahit na merong nagmamarites sa may bintana mo, hindi ka na nagigising?
Ah, wala na.
Wala na?
Wala na.
<laughs> Kasi nga, hindi ba dati, ano bang description natin sa pagtulog mo eh? Parang tulog manok.
Opo.
Kailan nagsimula yung ganun? May 4 years ba? 5 years ba?
Ah, wala naman. Mga 3 years lang dahil bagong lipat ako dun sa lugar.
Baka parang namamahay ka, may ganun, di ba? Kasi bagong lipat ka.
Siguro po dahil hindi ako sanay na merong nagiinuman sa baba ng kwarto mo.
Ay, ganun? Paano yun? Anong oras ka natutulog dati?
Minsan 7 o'clock tulog na ako.
Doon sa dati mong bahay.
Opo.
Ngayon, lumipat ka pala ng bahay.
Opo.
At hindi mo alam na may mga nagmamamam paggabi. <laughs> Na sabi mo halos nasa may bintana mo, ganon? Nasa second floor ka.
Tapat. Second floor po.
Pero sa baba nun, sa tapat nun, nasa ground floor naman, pero dinig mo din.
Ay, opo, kasi yung kalye po namin, nandun na lahat yung extension ng sala ng isang kapitbahay, extension ng labahan nila, na lahat na ginagawa. Kaya sa gabi, inuman naman.
Doon sa dati mong tinitirahan, hindi ganon ang environment.
Ah, hindi po. Hindi po.
Ay, oo nga. Pwedeng maapektuhan tayo mga thunders ng ganon, di ba?
Opo.
Eh, anong oras nagiinuman naman itong mga ito?
Eh, minsan 5:00 pa lang nagiinuman na.
So, kung 5:00 nagiinuman, parang hindi pa oras ng tulog mo yon.
Opo.
Pero umaabot ng 7:00 na na meme na ang baby, nakahiga ka na, hindi ka na rin abutin ng antok.
Opo.
Kasi maingay sila.
Maingay.
O baka naman curious ka sa pinag-uusapan ng mga tambay na umiinom.
Ah, sa later part na gusto ko nang makinig sa kanilang mga tsismis. Gusto ko na ngang bumaba para makipag-inuman sana.
<laughs> Hanggang anong oras ba sila inaabot ng pag-iinuman?
Hanggang umaga po.
Oh my gosh! Okay, so iba-iba po ang dahilan kung bakit hindi tayo makatulog, no? Eh talagang kahit ako ang nasa lugar ni Mami Rose, eh parang hindi rin ako makakatulog na gano'n. At saka bagong environment para kay Mother Rose, di ba?
Hanggang sa, ito po ay suki namin dito sa main office ng Healing Galing eh. Inintroduce ko kay Mother Rose ang infrared light therapy. Sa amin po sa Women Inventors Group, isa sa mga matitinik na researchers namin si Mother Rose. Kaya hindi siya naninibago sa ganong mga <laughs> latest na ginagamit ngayon, di ba? At dito sa infrared light therapy, una ko pong isinalang si Mother Rose. Sabi ko, ito ang pinakamabilis dito sa Healing Galing na pampatulog. Dahil karaniwan po sa mga pasyente natin, isang salang lang talagang hinahanap na ang higaan pag uwi ng bahay.
<chuckles>
Pero pag 85 years old, hindi ganun ka-instant eh. Pakwento natin kay Mother Rose, ha? So unang araw, sumalang ka.
Opo.
For 20 minutes na nakatihaya, 20 minutes na nakadapa, di ba? Ano yung unang mong naramdaman?
Parang wala pang epekto sa akin.
Okay, hindi ka naman nainitan, hindi ka napaso, walang ganon?
Hindi naman po, kasi ionic naman yung infrared light.
Yan. Ionic ang ating infrared light therapy, hindi po siya umiinit, walang masakit sa balat.
Wala po.
Pero ang ginagawa po nun ay nagre-rejuvenate ng skin eh. Later on, nakita natin na lahat ng isinasalang natin ay antindi ng antok kinabukasan o kaya pag-uwi sa bahay, no? Ang initial na purpose po natin sa ating infrared light therapy ay para buhayin yung mga mitochondria sa bawat cells ng ating katawan dahil yun ang energy center natin. Pag ang mga thunders, lalo na mabagal ng lumakad, mahina na, pinalalakas po ang mitochondria, yung ating energy center sa bawat cells, kaya nag-i-improve ang anumang condition, no?
Oh.
At penetrating po ang ating infrared light dahil hanggang kalamnan, hanggang buto, no, ay tumatagos po ito kung may mga broken bones, ganun po ang purpose niya. Ay, yun ang napansin ko, Mother Rose, no? Lahat ang sarap ng tulog, nagpapasalamat dahil napakarami palang Pilipinong hirap makakuha ng tulog.
Opo. Opo.
Diba? Insomnia talaga ang marami sa ating mga thunders. Hanggang sa, ayan, palagi ko nang ini-introduce sa mga hindi makatulog ang ating infrared light therapy. Kay Mother Rose, hindi instant. Dito po nasira ang aking <laughs> sales talk sa mga pasyente na instant yan, mamaya tulog ka na.
<chuckles>
So, nung initial na salang mo, hindi agad.
Hindi po.
Pag uwi mo, nagiinuman na naman yung mga kapitbahay, inabot ka pa rin na madaling araw.
Opo.
Ang pinakamasipag po naming pasyente ng infrared light therapy ay si Mother Rose. Nakaka 3 times a week siya eh, no? Kasi nga, mas madalas ang exposure sa infrared light ay mas mabilis po at mas marami ang benefits. Hindi lang pampaganda ng skin. Eh, tingnan nyo naman si Mother Rose. Diba? Sabi ko nga, hindi halatang 85, parang 84 lang. Kasi nag-improve po yung texture ng skin. Totoo ba, Rose?
Opo.
Yes.
O di, may manliligaw ka na ngayon.
Wala pa nga eh.
<laughs> Hindi, ang binabanggit ni Rose yung ano eh.
Dati po ako, marami akong lomi dito.
Lomi ba yun?
<laughs> Yung veins ko na malalaki,
Malalaking ugat. Ang legs ni Rose ay maganda, walang varicose veins. Ang varicose veins niya ay nasa braso dati.
nasa braso.
Yun yung lumiit.
Opo, nawala yung dito sa taas niya, bumaba na lang siya.
Ah, nawala pa. Okay. Ah, pababa na ba to? Akala ko dati yan.
Pababa na. Hindi, pababa na 'yan.
So, dati mahaba pala yung ugat na yan.
Mahaba hanggang dito 'yan.
Hindi ko napapansin. So, umaatras <laughs> yung ugat.
Umaatras.
May pag-asa pa tayo mga thunders, ha? At yung dati ay umaabot hanggang braso na mga ugat, nandito na ngayon.
Opo.
Abe, mga ilang salang pa kaya yung gagawin natin dyan, Rose?
Ewan ko lang.
Konti na lang, no? Ganun pala, hindi ko na picturean, sorry ah. Pero, nababantayan mo pala.
Opo.
Nauna ba yung pag-urong ng ugat at pagliit ng mga varicose veins na yan kesa dun sa pagkuha mo ng mahimbing na tulog?
Halos magkasabay na.
Ah, magkasabay. Okay. To cut the long story short, pang ilang salang sa infrared light therapy bago sumarap ng husto ang tulog mo?
Siguro mga pang-apat, lima na salang.
Pang-apat, halimbawa, mas maaga na ba ang tulog o mas humaba lang ng ilang oras?
Mas maaga ang tulog ko, mas humaba, oo.
Ah, inantok ka na earlier kahit may nag-iinuman pa rin sa tapat ng bintana.
Ah, oo, wala na akong pinoproblema.
So, mas masarap na nung panglimang salang.
Opo.
Wala ka na kaagad naririnig.
Wala na.
Parang nabingi na siya para lang <laughs> makatulog ng mahimbing. <laughs> Hindi pa, biro lang. Pero, ganun nga eh, nung mas bata pa tayo, <laughs> Mother Rose, ganun eh, paghiga, ngok agad, di ba? Lalo na pagpagod or busog, di ba? Pero ito nga pong mga umiidad na, na madali tayong maistorbo ng busina, di ba? Yung mga nagkukwentuhan na yan na maingay habang tayo natutulog o anumang sound na nakaka-istorbo sa pagtulog at yung iba hindi na nakakabalik sa pagtulog.
Opo.
Kay Mother Rose naman, talagang hirap siyang bumuo ng tulog dahil gusto niya matapos muna itong nagkukwentuhan na to bago siya makatulog. So nawala na yon.
Nawala na po yun.
Kahit na magkalampagan pa sila dyan, tulog ka pa din?
Tulog pa rin po hanggang umaga na ako niyan gising.
Mga anong oras ang gising mo?
Mga 7, 6:30.
Kasi yung iba, mga 3:00, gising na ang mga lolo't lola. So, hindi pala totoo yun kasi nakakabawi tayo. At the age of 85, si Mother Rose, nagawa niyang ma-reverse ang kanyang insomnia. Pero ang kagandahan ng nakasumpong ka ng liwanag sa infrared light <laughs> therapy natin, Rose. Ano ang masasabi mo na ngayon ay nabawi mo na ang matagal na insomnia na yan?
Pinapayo ko sa mga Mga matatanda dyan o yung mga hindi nakakatulog, itry nyo po ang infrared light. Malaking tulong po yan sa inyo. Yun po ang naging malaking tulong para sa akin.
Ang mahihirapan lang siguro akong i-reverse ay ang puti mong buhok. Pero <laughs> yung flawless na skin, unti-unti na natin na-achieve. Siyempre, hindi po biglaan yon. Pero dahil si Mother Rose ay 3 times a week nagpapasalang sa infrared light therapy na ito, mabilis na nakikita ko ang improvement sa kanya. So may pag-asa pang bumalik ang alindog, di ba? <laughs> Hindi na tayo pupunta sa mamahaling mga spa kasi ginagamot ka na, pinagaganda ka pa ng infrared light therapy.
Opo. Opo.
Maraming salamat, Rose, ha?
At salamat din sa iyo at ako'y binigyan mo ng pagkakataon na sumalang ng kahit ilang beses. <laughs>
Alright, nakikita natin ang resulta, di ba?
Opo.
Okay, sa ating mga katanders, huwag po tayong magpakampante na tulog manok na ang ating sitwasyon. Katulad po ng nangyari kay Mother Rose, dahil hindi po totoo na ang ganitong klase ng pagtulog ay kasama sa ating pagtanda. Kahit sa ating old age ay deserve po natin ang mahimbing na pagtulog. Tulad ni Mother Rose, sikapin din po natin na makahanap ng tugmang healing para sa ating paggaling. At kung may pahabol po kayong mga katanungan, ipagpapatuloy po natin ang talakayan tungkol sa insomnia at iba pa sa ating pong e-consulta live online program mamayang alas 9 hanggang alas 11 ngayon din pong umaga sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Muli, ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario, na lagi nagpapaalala, may hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Happy Healing Morning po!
Iba't ibang sakit na naipon ni Marge at ang kanyang matipid na paggaling sa natural na paraan ng gamutan. Panoorin sa Healing Galing sa TV, alas 7:30 ng umaga, Sabado.
Healing Galing.